Teka, ano to? Farm Fresh ba to o final boss mode? Grabe, mga ka-Joust, isang panalo na lang at pwede na silang maupo sa trono bilang number 1 team ng PVL Reinforced Conference. Pero teka, bago sila umangat sa pedestal, isang mabangis na Chery ang humarang. At hindi basta Chery, Chery Tiggo EV pa. So ang tanong, kinaya ba ng Foxies o sila ang na-overheat? Tara na, let's break it down! Tuloy-tuloy ang arangkada ng Farm Fresh Foxies at sa laban kontra Chery Tiggo, literal na last hurdle nila to para sa pagkopo sa number 1 seed. Kaya ang vibes inside MOA Arena, grabe, parang playoff na agad. Pagpasok pa lang ng first set, ramdam mo na. Ay, seryoso sila ngayon. Farm Fresh came out focused, composed, at parang may secret mission. Final score? 25-17, at ang Foxies parang nagpa-warm up lang. Pero syempre, hindi magpapatalo ang Chery Tiggo. Second set, dikit dito, dikit doon. Parang teleserye na di mo matansya kung sino ang mauuna. Pero sa huli, 25-23, Farm Fresh pa rin. Pero kung akala nyo tapos na ang kwento, mga kajawas, doon pa lang nag-iinit ang drama. Eto na, Farm Fresh, may 8-point lead na. E di, dapat sarado ng tindahan, di ba? Pero hindi. Dumating bigla si Uni Batista na parang may turbo mode. Crossovers started chipping away point by point. From 8 down, biglang, ay, putik, dikit na! Farm Fresh fans nagpanik. Chery Tiggo fans nagising. At mga kajawas, umabot sa 29-27 and it went down to the wire. Sa crucial moments, lumitaw ang import ng Farm Fresh, Elania Rosseaux, aka Miss Clutch Mode Activated. Back row attack, pasok. Counter sa bala ni Batista, pasok. Tapos nung akala ng lahat tapos na at may last point na, ayon, nagulo ang mundo dahil nagpatuloy ang rally. Kaya nag-challenge ang Farm Fresh ng floor touch at boom! Confirmed! Ball game! Match over! At hindi lang yon, inangkin pa nila ang inside track sa number 1 seed. Ayon sa team, ramdam nila yung philosophy ni Coach Alessandro Lodi. Focus, reset, breathe, at huwag mataranta kahit may humahabol. Sabi pa nga ng setter na si Alohi Robins-Hardy, best player of the game na naman. "We kept pushing every point. Deep breaths. Reset." Ang gandang pakinggan kasi yun yung eksaktong nangyari. Yung calmness nila, yun ang nagpanalo sa kanila sa third set.
Individual performances. Rosseaux, 20 points. Ces Molina, 14 points. Trisha Tubu, 13 points. Lorene Toring, 8 points. Para naman sa Chery Tiggo, Batista, 28 points. Peak form. Ara Galang, 9 points. Mylene Paat, 8 points. Kahit talo, solid ang effort ng Crossovers. Nagpakita sila ng puso at grit hanggang dulo. Ngayon, mga ka-Jawest, ito ang mahalaga. Farm Fresh now sits at may 7 panalo at may isang talong record, 21 points, slightly ahead of ZUS Coffee. Pero ang tunay na hatol, nasa laban ng PLDT versus Petro Gazz. If PLDT wins in straight sets, sila ang number 1. If PLDT wins in 4 or 5 sets, or matalo sila, Farm Fresh ang number 1. So ayan, kayo, sino ang tingin nyong aakyat sa tuktok? Comment down below. Mga kajawast, isa lang ang malinaw. Farm Fresh equals legit title contender. May momentum, may composure, may killer instinct. Kung ganito pa rin sila sa quarterfinals, ay nako, baka may bagong hari or reyna ng PVL ngayong conference. Kung nagustuhan mo ang breakdown na ito, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at turn on notifications para lagi kang updated sa mga pinakamainit na volleyball highlights. This is your Joust Volley, signing off. See you sa next rally!
Ate Ara? Wow! May kailangan ka magsalita.
Bust down the piano, bust down. Yes.
Ate Za, huwag kang kiligin.
Ayusin mo!
Hindi mo maayos eh. Hindi na kaya.
Wala. Seryoso kasi.
Okay na ako.
Patingin, patingin.
Ayaw mo kasi ayusin. Ang ganda naman.
Ayusin mo. Isa pa, isa pa.
Pero kailangan gaganon ka kay Ate Ara kasi.
Yan.
Ako seryoso na.
Supportive ba? Ay, sorry, anak. Ay, yan, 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 anak. Kinikilig na ako kainis.
Ang lalaki nila.
Hindi naman ganyan yung practice ko kanina eh.
Huwag na, video ko na naman video.
Sa dump lang to.
SPG yan, ayoko!
Ano sabi mo?
Ayoko!
Ano Saturday?
Wala! Bigla na naman yung vlog.
Hindi nga! Sa dump lang to.
Wala! Wala!
Dali na.
H tubig, opening now.
<laughs>
Wala! Wala lang camera.
Wala nang camera.
Kahit?
Sumbong kita kay Ara.
Ay, alam niya yan! Sabi ko nga eh.
Oy!
Tiara.
Oy! <laughs> Rapo, landi ng player mo. Ang sarap. Uy!
Ano ba? Video na naman! Ayos na ako! Okay na! Mas marami kayo ng pencil ako.
Like what the?
Like, shit!
Okay guys. So what? <laughs> Sino yung ano, yung challenge?
Challenge.
Sino pinaka mukhang mataray sa amin dalawa?
Ay, dito ko lang napapataas kilay ko eh.
Ako din.
Ba't ganyan yung taas ng kilay mo? Tignan mo yung taas ng kilay ko. Di ba? Parang <laughs> nagjo-joke. <laughs> Dito na lang.
Kung nagtataray ka, anong look mo?
Picturean mo ako dali na nag-i-stack ako. Para hindi mukhang ikaw yung nag-stack.
Parang ako nagpapakit, sister.
Hindi na ako magpakit kay ano.
Hindi, nagtataray na ako nito.
Tataray ka na niya?
Mukhang totoong totoo.
Ayusin mo.
Ano ba?
Ang ganda mo naman, sis.
My idol, my inspiration, my shoulder, my toes, my knees, my kuko.
Asawa to, napakasipag.
Wala nga jowa, paano mag-aasawa?
<laughs> Mag-asawa din to. Gabi to pa to nagluluto.
Today, ang ating for dinner is beef steak ala Chang.
Ano pong menu natin today? Ay, oh, favorite ulam ni Chang.
Ala Chang, may ganon.
Oh. <laughs> Ito, malapit na to mag-asawa. Onting utot na lang. <laughs>
Lapit na talaga.
Ikaw, ano ka? Ah, ano ka dyan?
Malayo pa sa
<laughs>
Okay guys, yung bossing namin. Ayan. Ayan. Boss, wake up! Bossing, wake up! O, di ba? Nag-wake up siya. O.